Sabi ni Manang, Idol, bumabagyo ngayon, malakas daw ang bagyo. Ah, okay lang. Oo, super typhoon mamaya. Kaya mag-ingat ang lahat. Pero huwag kayo masyadong matakot. Kasi super typhoon pa lang yan.
Super duper type.
Matakot kayo pag dekalibreng typhoon na yan. <laughs> Yun, talagang nakakatakot yun. Pag dekalibreng typhoon na. Super pa lang yan, yeah, okay lang yan. Kaya masyadong magpanik. Pag naging dekalibreng typhoon yan, wala na.
Kabahan.
Delikado na. Oo, mga makabaho. Nagulat kayo, no? Ngayon nyo lang nakita ang pagkain na to.
May avocado.
Tignan nyo, oh. Ito yung pinagpanic buying namin. Imbis na grocery lang ipagpanic buying namin. Dessert. Tatakot kami baka mawala kami ng dessert. Sakaling magkabaha. Oh, cake. Tapos, ito isa. Egg pie. Tapos yun, yung salad stop. Pang dessert. Pang dessert yung pinanic buying namin. Ganyan yung mga dekalibreng tao. Yung pang dessert ang poproblemahin. Diba? Oh, meron tayo ditong mga dekalibreng ano, dessert oh. Dahil malapit na magbagyo, namili kami ng pang dekalibreng mga dessert.
Oh. Ay, tusok.
Ayan, kumakain na sila. Oh. Ano yan, Andy? Egg pie. Yan ang mga egg pie ng mga dekalibreng tao.
De kalibre. <laughs>
De kalibre! Oh, di ba?
Pangalanan ko na tuloy na di kayo
Tapos meron tayo ditong sisig sauce. Hindi lang isa. Hindi lang isa, kundi dalawa. Oh. Dalawang sisig sauce. Oh. Pang dekalibre lang yan. Hindi nakakagamit ng ganyan yung mga di dekalibreng tao. Tapos siyempre meron tayo ditong pang sa atin. Pang mga bata yan, sa mga pang kids. Ito naman para sa mga matatandang dekalibre.
Hindi na tayo pinapatay nakikita. Parang hindi na tayo nag-exercise dito.
Gaya natin. Salad stop. Ibig sabihin, mag-stop ka na mag-salad. Ano bang meron sa salad stop mo, mami? Oh, kita nyo, oh, sauce pa lang, oh. Mukhang pang dekalibre na.
Kailangan makapag-burger na ako bukas kasi
Tapos, oh, ang bigat, oh. Grabe, ang bigat nito. Ano to? Dekalibreng ano to? Dekalibreng salad to. Para sa mga dekalibreng tao. Tapos, meron pa ditong isa. Ayan. Ayan. Mangkok.
oo, kasya na yan.
Mangkok na karton. Para sa mga dekalibreng tao. Ano ba sa akin dito?
Yan ang salad.
Ito? Oh, ito ba yung sa akin?
Sa akin na
Ito yung sa akin. Ito kay Siyang Arlene. So, yun. Kakain na ang mga dekalibreng tao ng dessert na pang dekalibre.
Ay, nag-ano siya, oh.
Siyempre may kasamang tissue. May pangalan yan ha. Pang dekalibreng tao lang yan. O, kakain na yung mga dekalibreng tao.
Di kalibre.
Uy! Ah, may chicken!
Ang bango.
Oh, may chicken oh. Grabe!
Kaya pala mahal.
Ito yung mga pagkain ng mga dekalibreng tao. Hindi.
Oo.
Oo! Ito lang naman yung mga kinakain ng mga dekalibreng tao. Oo!
Oh, ha.
Ah, ito nyo ha.
Daddy, may sauce yan.
May sauce. Paano lagyan ng sauce?
Kem. Isa na akong ganap na kambing.
Pangkambing pala yan.
Ang lala ng gulay nito ah.
Ganon. Okay, lalagyan na natin ng sauce tong dekalibreng salad na to.
Hindi lagi naman di kalibre.
Pag may dekalibreng salad, may dekalibreng sauce. Yan, ibubudbud lang natin. Yan ang pagkain yan. Oh, meron pa tayo dito sisig sauce. Bakit sisig sauce?
Sarap yan.
Hindi naman to sisig. Lalagyan talaga?
Masarap daw.
Sure ka? Ha? Ganon, Andy, ganon? Pang dekalibre yung pagkain mo, tapos lalagyan mo ng sisig sauce.
Ala, papi.
Ayaw, ayaw. Ah, may takip pala.
Mali.
Pambihira, oh.
Dalawang layer yan.
May takip pala eh. Dekalibreng sisig sauce. Ilalagay natin sa dekalibreng salad.
Kuntian mo lang kasi baka magsisi ka.
Oh, tama, konti lang.
May avocado.
Oh, mga makabaho. Nagulat kayo, no? Ngayon nyo lang nakita ang pagkain na to.
May avocado.
Ang sarap. Grabe. Talaga naman. Ay. Oh.
Kamatis.
Ano? Ito. May biscuit pa, oh.
Anong tawag sa baby kamatis?
Pang ano to, pang healthy living.
Wait, search ko.
Ay, ba't maanghang to? Ayoko nito.
Hindi na mahal.
Maanghang to eh. Ha?
Mahal pala yan? Hindi, walang hot, oh.
Ito, oh, original.
Chili?
Hindi mo naramdaman yung anghang niya.
Ay, baba.
Sabi ni Manang, Idol, bumabagyo ngayon. Malakas daw ang bagyo. Ah, okay lang. Oo, super typhoon mamaya. Kaya mag-ingat ang lahat. Pero huwag kayo masyadong matakot. Kasi super typhoon pa lang yan.
Super duper type.
Matakot kayo pag dekalibreng typhoon na yan. <laughs> Yun talagang nakakatakot yun. Pag de kalibreng typhoon na. Super pa lang yan, yeah, okay lang yan. Hindi masyadong magpanik. Pag naging de kalibreng typhoon yan, wala na.
Kaba.
Delikado na. Kabahan na yung mga makabaho.
Kung hindi mo naman kinain yung niluto ni Mami, masarap sabi mo.
O, egg pie naman. Egg pie ng mga pang de kalibreng tao. Sarap. Ang sarap pa nito. Ngayon tayo nakakain ito eh. Kasi pang, dito masyadong pang de kalibre eh. Semi lang, semi.
Nakaka-appreciate na si Andy ng gulay.
Half ng de kalibreng egg pie at de kalibreng salad.